Okay, ito spokesperson po for the West Philippine Sea ng Philippine Navy at ang pinagmamalaki ng isang busy class of nineteen ninety-one. Huya! Rear Admiral Roy Trinidad. Admiral, kamusta ka na? Good morning!
Yes, good morning, Early Bok. Magandang umaga sa iyo at sa lahat ng mga Class ninety-one na sumusubaybay sa atin.
An- Oo, na malamang nakatutok yung dalawa ngayon. Si Bong, sa Bong Nebrija, saka si Kaloy Sabare. Pati <laughs> na habang, uh, habang sila, habang sila yung nagkakape.
Yun, oo.
Admiral, anong mga anong uh, anong uh, gustong palabasin ng China dahil sa kabila nitong mangyayaring uh, mag, pag, ang pagkakaalam ko ay magiging active. Uh, sunod-sunod na itong gagawing Maritime Patrol, Japan, uh, maaring Australia, sumama rito, and Korea, Philippines at ng uh, United States sa West Philippine Sea. Um, hindi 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 talaga rin sila ma, ma, mangingimi na magparamdam pa rin doon, mangundyok pa rin doon, mambuli pa rin doon, lalo na sa mga mangingisda mga Pilipino diyan sa malapit sa bahagi po ng Scarborough Shoal, uh, Admiral?
Alam mo, Bok, Early, na ang napansin natin is tuwing meron tayong M C A, Maritime Cooperative Activity, eh may bahagyang pagbabago sa behavior ng P L A Navy pagdating sa paggagawa ng mga illegal, coercive at aggressive na actions laban sa atin.
Mm.
Ito ay tuwing meron tayong multilateral sail, ano, nababawasan yung kanilang mga aggressive at coercive actions.
Okay. Mm-hmm.
Whether this is a bilateral activity or multilateral activity. Hindi naman natin kontrolado yung action nila. Pero pag walang ibang bansa, mga ibang navies, medyo agresibo sila. Pag meron tayong ganito activity, nawawala yung kanilang aggressiveness. So ito ay isang senyales na may effect yung ginagawa nating M C A with other countries in the West Philippine Sea.
Wala naman tayong dapat pangambahan na magdaragdag ng pwersa at mauwi sa hindi magandang uh, pagtatagpo o mga eksenang yan sakasakali man na gusto nilang tapatan anuman ang mga anuman ang kalalabasan o mangyayari sa mga uh, military cooperation uh, na ito, uh, Admiral.
Wala tayong dapat pangambahan, Bok, sapagkat in the very first place, bago man lang tayo nagkaroon ng mga multilateral and bilateral activities with other countries, eh, ang nag-umpisa naman ng panggugulo ay yung P L A Navy.
Opo. Oo.
Kung titingnan natin yung historical perspective, ano, since the nineteen nineties, sila ang talaga nag-umpisa, nagpasimuno, na pumasok sa ating E E Z, nag-conduct ng mga reclamation activities at nagharas sa atin.
Oo. Yung mischief reef, yung mischief reef na lang. Unang-una, kala nila pahinga, akala natin pahingahan eh. Ngayon, parang uh, mini airport na itsura nun.
Mischief Reef nineteen ninety-three, eh, pinagbawalan tayo pumasok doon.
Oo. Kaya,
So sila ang nagpasimuno ng lahat.
alright. Um, andito nga pala yung uh, opisyal ng Estados Unidos. Uh, ano nga pala pangalan nun, uh, Admiral? Yung Defense uh, Secretary.
Yung kanilang Secretary of Defense,
Eh, <laughs> Alright. Anyway, uh, mukhang yan yata, yan ba ano, yan ba ang uh, sa, sa, sa tingin ninyo, mukhang yan ba ang isa sa gustong plantsahin at uh, maaari magkaroon ng uh, ng ano ng paniniguro, pagtitiyak na lalong magiging aktibo itong mga ginagawang maritime patrol uh, commit uh, bilang commitment ng Estados Unidos, uh, Admiral?
Yeah, alam mo, Bok Orly, yung mga ganitong visits, ano, ito ay importante, lalong-lalo na sa mga bagong tayo o bagong upo o bagong elect ng mga government officials.
Opo.
Kung mapansin natin, ito yung pangalawang Trump administration at isa sa mga pinakaunang inikutan ng mga bansa ng kanilang mga government officials in this particular case, yung Secretary of Defense, ay yung Pilipinas, yung Indo-Pacific region.
Mm-hmm.
Ito ay nagpapakita na matibay yung ating alliance between the U S and the Philippines.
Mm-hmm.
At ito ay importante upang manatili ang regional peace and security. Yung mga usapan naman nila ay nagpapatibay lalo sa ating commitment na manatiling free and open ang Indo-Pacific.
Alright. Um, uh, kung di ako nagkakamali, uh, hindi sana magiging ganito kung halimbawa mal- malayang nakakalayag daw yung ilang mga... Kasi may mga ilang insidente pala, hindi lang naibabalita. May mga international uh, cruise ship o mga ilang pang mga barko siguro, papadala man na kung ano man sa patungo sa ilang mga bansa dada ng West Philippine Sea. Sila pa rin nakakaranas, nakaka, nakaka-experience ng pang, ano, pangharas ng uh, People's Liberation uh, Army ng uh, China, Army, Navy. At uh, sa pamamagitan ng pagraradyo at pagbabawal uh, na parang dumaan kung walang permiso sa kanila. May mga ganito rin ba kayo natatanggap na report, uh, Admiral?
Yes, may mga report na yan. Medyo matagal na rin yan, mga ilang taon na rin yan. Katunayan nga, mga early two thousand, eroplano ng U S ay sadyang binangga ng eroplano ng China. At kaya napilitan ito ay magland sa Hainan, yung kanilang surveillance aircraft ng U S Navy.
Oo.
At paglapag doon, bagamat safe naman ng mga crew ng aircraft na yon, yung Chinese pilot ay nag- nag-crash.
Ito yung mga drone. Mga drone to. Ah, may, may ano.
And then, in-strip nila ang lahat ng gamit sa eroplano ng U S Navy. Pati ibang mga commercial airlines, sina-challenge ng P L A Air Force at pati ng P L A Navy na sila ay pumapasok sa isang area na teritoryo ng China.
Oo. Uh, kaya hindi talaga maiwasan na hindi lamang ito isa, dalawa, tatlo, apat mga bansa at hindi lang malapit sa atin, kundi sa maraming mga bansa pa maaring uh, makibahagi sa ganito, ano, Admiral.
Totoo yan, totoo yan. Sapagkat nakaramdam ang international community na hindi na ito problema ng isang bansa lamang.
Mm-hmm.
Kaya kailangan yung collective approach dito ng iba't ibang bansa na nagrerespeto sa international law.
Oh, alright. Anyway, Admiral, siguro panghuli na lang, uh, without going into details, ini uh, para na rin siguro sa kapwa natin mga mangingisda na lumalayag dyan sa West Philippine Sea, maaasahan na nila sa mga darating na siguro mga araw ang karagdagang presensya ng hindi lang barko siguro ng Pilipinas, uh, barko rin nilang mga bansa magsasagawa ng maritime patrol para malaya silang makapa, makapamalakaya dyan sa West Philippine Sea, uh, Admiral uh, Trinidad, sir.
Ah, uh, yes, totoo yan, Bok, ano, sa ating mga kababayan na mga nangingisda sa ating mga karagatan. Maasahan ninyo hindi lamang inyong Philippine Navy, but lahat ng asensya ng ating gobyerno na nasa karagatan natin at tinitiyak natin na ang kanilang livelihood ay magagawa nila sa mapayapang paraan. Ito ay sinumpaan natin sa ating mga kababayan na tayo ay manatiling handa, na yung integridad ng ating teritoryo ay manatili at ang welfare ng ating mga kababayan. Yan ang unang pangunahing direksyon ng ating A F P.
Alright. Maraming maraming salamat sa ibinigay ng pagkakataon muli sa umagang ito, Rear Admiral Roy Trinidad Bok. Thank you, thank you so much sa ulitin at ingat ka palagi and see you soon. Thank you, Admiral.
Maraming salamat, Bok Orly, and more power sa programa mo.
Thank you po sa inyo. Mga kapuso, spokesperson for the West Philippine Sea and Philippine Navy, Rear Admiral Roy Trinidad, ang inyo pong napakinggan, six forty-six ng
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.